Hi guys! Good morning again! Siyempre tuloy pa rin ang ating pre-Valentine's date ngayong umaga dito sa Quezon City Circle. At kanina kung pinakita namin yung pedal and paddle, yun yung mga boats sa tubig na pwede nyo enjoy bukas. Bakit hindi nyo subukan naman yung mga nandito sa lupa nila? Ito yung kanilang iba't ibang klaseng go-karts. Ayan, pwedeng-pwede nyo i-enjoy yan mga kapuso sa halagang 40 to 70 pesos lamang kada 15 minutes. So maganda rin gawing activity yan tomorrow. So parang exercise na rin, di ba mga kapuso? At bilang medyo mapapagod tayo kapag sinubukan natin yan bukas, syempre, hindi pwede mawala ang kainan. Sabi nga nila, what is Valentine's Day kung hindi naman tayo mabubusog? Kaya sa ating mga kapuso na gusto ng kakaibang date tomorrow, bakit hindi nyo subukan naman na mag-set up ng isang romantic picnic dito sa kanilang picnic area? Gandahan nyo lang yung setup, lagyan nyo lang ng mga petals sa mga bulaklak. Make sure lang na walang pipitas dito sa mga bulaklak sa tabi-tabi tulad ng ginawa ni Ate May na mukhang nagpitas <laughs> ng bulaklak. Ang laki-laki ng bulaklak sa iyong ulo.
Siyempre.
I love it. Oh, kamusta?
Naku, kitang-kita mo naman na talagang sweet na sweet kami dito.
Love works. Ang tamis, dami lang gamo.
Pre.
Oo, pero sweetheart, naku, Gina naman.
<laughs>
Pero siyempre dapat may mga palatandaan na, hindi everyday, kahit na sweet, sweet na sweet tayo dito.
Ay, oo.
May mga bawal din na dapat tandaan. Ano nga yung mga yun?
Oo. Ay, syempre, di ba, bawal dito yung nagkakalat.
Nakakasar Yun, tama. Linisin mo to pagkatapos.
Oo, nagkakalat. At syempre, yung mga nagsusolicit, yung mga nagbebenta.
Oo, correct.
Oo, tsaka yun rin, syempre, yung alcoholic beverage. Pero alam mo, babe, hindi ko na kailangan ng alcohol.
Huh? Oo. O, bakit?
Ang lakas na ng tama ko sa'yo.
Naku, nakakasar naman to. Nakakasar yung bulaklak, di ba?
<laughs> Bawal rin, syempre, yung mga pets.
O, ano ba yung bawal? Ay, o di bawal ako dito, ha?
Babe naman.
O, bakit? Baka babe ka pa, ha? <laughs> Anyways, ito pa. Na-discover ko, 10 piso lang palang entrance dito. Aba, kaya kakatang ilibre.
Ayun.
Ba't may pagkain ni Mon?
<laughs> Ikaw talaga ang nalibre kay Gino bukas. I-arte-arte niyo talaga. Sige, kayo na may date tomorrow. <laughs> Ayan, sa mga kapuso naghahanap nga ng affordable pero syempre romantic date pa rin, punta na kayo dito sa my Quezon City Circle. Babad po na hirit.
Cheers! Good morning, Cheers!
Arte-arte niya.
Happy Valentine's.